Mga idol at kabayan, breaking news! Israel Missile Defense System na dumating sa Pilipinas kamakailan lamang, pinasinayaan ng Air Defense Command. Mga bagong missile defense na ito ay magbibigay ng karagdagang lakas sa hukbong sandatahan ng Pilipinas. Mga gusali na binomba ng Israel sa Iran, ipinakita, kumpirmadong wasak ang paggawaan ng mga ballistic missile sa Iran. Syria, tuluyan ang bumagsak, sinubukang humingi ng tulong ni President Assad sa Amerika, kapalit na bibitawan nito ang suporta sa Hezbollah at iba pang mga proxy ng Iran. Pero ayaw makialam ni President Trump. Iniwan ng Russia at Iran ang kanilang kaalyado at kaibigan na si Assad. Kita ang pag-alis ng mga missile system na inilagay ng Russia sa Syria. Gaano ba kakurap itong si President Assad? Yan ang mga sasakyang nadiskubre sa kanyang garahe. Mamahaling mga sasakyan, hindi lamang isa kundi dose-dosena.
نحن مالنا بدبي، نحن بكراج الحمار. نحن مالنا بدبي. شو ها؟ شو ها؟
Bilang finishing touches at masigurong wala nang babalikan ang mga sundalo ng Iran sa Syria, binomba ng Israel Air Force ang military base ng Iran Revolutionary Guard Corps. Amerika, tuloy ang suporta sa kaalyado at partners nito upang hindi manalo ang Russia.
A chaotic world, violent world, carved into spheres of influence. A world where bullies trample their smaller neighbors, in a world where aggressors force free people to live in fear.
Opisyal nang pinasinaya ng Pilipinas ang huling batch ng mga Spider Air Defense System na nabili pa ng bansa sa Israel. Ang Spider Philippine Air Defense System ay isang surface-to-air missile na magsisilbing taga-depensa ng bansa. Kaya nitong supilin ng mga banta tulad ng fighter jets, helicopter, drones, cruise missiles at precision-guided munitions. Sa kasalukuyan, merong apat na missile system ang nasa bansa ngayon. Ang Spider Air Defense System, BrahMos Supersonic Cruise Missile, Typhoon Missile Defense System at ang HIMARS ng Amerika. Kahit kaliwat kanan man ang naging digmaan sa pagitan ng Israel at mga proxy ng Iran, hindi ito hadlang na maisakatuparan na palakasin ang Pilipinas. Dumarami na rin ngayon ang mga bansang nag-ooperate ng Spider Air Defense System tulad ng Azerbaijan, Czech Republic, Ethiopia, Peru, Pilipinas, Singapore, Vietnam, United Arab Emirates, Morocco at maging ang India. Posibleng maging operator na rin ng Spider Air Defense System sa hinaharap ang bansang Georgia at Romania. Sa Israel, maraming salamat. Balitang Middle East naman tayo, mga kabayan. Ang ginawang paglusob ng Israel sa Iran ay hindi simpleng babala lamang. Tinamaan talaga ng Israel ang mahalagang pasilidad ng Iran military. Ipinakita ng bagong source ang mga larawan na kuha ng satellite noong ika-6 ng Nobyembre taong kasalukuyan, ang patunay na nawasak ang mga pasilidad ng Iran na responsable sa paggawa ng mga solid rocket motor para sa mga ballistic missile ng militar ng Iran. Makikita na ang mga gusali ay wala ng mga bubong at makikita na ang mga superstructure ng nasabing mga gusali ay halos wasak o gumuho na. Ang presensya ng mga mobile crane sa dalawang tinamaan ng mga gusali ay nagpapatunay na ito ay sinusubukang ayusin muli ng Iran. Sa ibang balita naman, ang pagbagsak ng Syria, ito na ang simula ng pagbabago Sa gitnang silangan matapos talunin ng Israel ang Hamas, Hezbollah, maging ang Iran. President ng Syria sinubukang makiusap sa Amerika na tulungan itong labanan at supilin ang Syrian opposition fighters. Ayon sa impormasyong lumabas, handa si Syrian President Assad na itakwil ang Hezbollah at iba pang mga proxy ng Iran kung ito ay tutulungan ng Amerika na mapatigil ang labanan. Ang Syria at Iran ay strategic allies. Ang Syria ay itinuturing na pinakamalapit na kaalyado ng Iran, kaya ang planong handang talikuran ng gobyerno ng Syria ang Iran ay isang pagpapakita ng kahinaan ng parehong bansa. Ang deal na ito ay hindi kinagat ng Amerika. Sa kabilang banda naman, wala ring nagawa ang Russia upang tulungan si Syrian President Assad matapos ang 24 na taon na pagiging diktador. Nilisan nito ang Syria matapos makubkob ng mga mandirigma ng Syrian opposition ang mahalagang bahagi ng bansa. Agad na lumikas ang mga sundalo ng Russia. Kita sa isang video ang pag-demobilize ng mga S-300, S-400 missile defense system ng Russia sa Syria, isang simbolo na ayaw nitong lumaban. Sa madaling salita, tinanggap na ng Russia ang kanilang pagkatalo sa Syria. Kung dati binapatikos ng Russia ang pag-alis ng Amerika sa Afghanistan dahil ayaw lumaban ng mga sundalong Afghan sa mga Taliban, ngayon mas sobrang kakahiyan pa ang nangyari sa ipinakitang pagtalikod ng Russia at Iran sa kaibigan at kaalyado nitong si Syrian President Assad. Si President Trump mismo ang nagkumpirma na lumayas na ang Syrian President sa kanilang bansa. Dagdag pa ni President Trump, ang kanyang tagapagtanggol, ang Russia na pinamumunuan ni President Putin ay wala ng interes na protektahan si Assad. Ayon sa inilahad na impormasyon ni President Trump sa kanyang social media na X, hindi na kayang gumalaw pa ng Russia dahil sa umaabot na sa 600,000 mga sundalo ang nasawi sa pakikipaglaban nito sa Ukraine. Ang Iran naman ay inalis din ang kanilang mga sundalo sa Syria dahil sa epektibong pakikipaglaban ng Israel. Sinabi din ni President Trump, hindi naman kaibigan ng Amerika ang Syria kaya't walang dahilan upang makialam sila dito. Sa isang post naman ni President Trump, sinabi nito na ang Russia at Iran ay mahina na sa ngayon. Gaano ba kakurap itong si President Assad?
يا شباب تفرجوا تفرجوا، هذا جزء من الكراج تبع القصر، جزء.
Yan ang mga sasakyang nadiskubre sa kanyang garahe. Mamahaling mga sasakyan, hindi lamang isa kundi dose-dosena.
هاي اللاند كروزر شوفها معنا مفتاحها.
وينه؟
معك مكتوب عليه لاند كروزر أسود، شوفها، شوف شوف اللامبورجيني حبيبي، تفرج تفرج، نحن كنا عايشين، نحن تفرج حبيبي، نحن مالنا بدبي، نحن بكراج الحمار، نحن مالنا بدبي. شو ها شو ها؟ يعني على مدى عيننا والنظر، شو بده يصور ليصور الواحد.
Sa katunayan, naglunsad ang Israel ng airstrike upang wasakin ang mga military base ng Iran sa Syria matapos tumakas mga miyembro ng Iran Revolutionary Guard Corps.
يا لطيف يا لطيف، يا رب تسترنا، يا رب تسترنا. يا رب تسترنا.
Sa ibang balita naman, mas lalo pang manghihina ang Russia dahil sa bagong pasabog ng Amerika kung paubos na ang mga kakayahan ng Russia at tulong na natatanggap nito sa kanyang mga kaalyado. Amerika nagsisimula pa lang karagdagang 1 billion na tulong sa seguridad para sa Ukraine. Dito natin makikita kung gaano kahalaga na maging kakampi at maging kaalyado ang mga like-minded countries. Ayon kay Secretary Lloyd Austin III, gagawin ng Amerika ang lahat upang hindi manalo ang bansang binubuli ang kanilang kalapit na bansa.
As I said in Kyiv in October, we are seeing a sneak preview of a world built by tyrants and thugs. A chaotic world, violent world, carved into spheres of influence. A world where bullies trample their smaller neighbors, in a world where aggressors force free people to live in fear. So we can continue to stand up to the Kremlin, or we can let Putin have his way and condemn our children and grandchildren to live in a world of chaos and conflict. This administration has made its choice, and so has a bipartisan coalition in Congress. The next administration must make its own choice. But from this library, from this podium, I am confident that President Reagan would have stood on the side of Ukraine, American security, and human freedom.
Laban Pinas.